Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, gutter deep na baha naranasan sa Metro Manila dahil sa tuloy-tuloy na mga pag-uulan.
Dalawa kumpirmadong patay sa pananalasa ng Bagyong Crising at Habagat.
Samantala, isa pang low pressure area binabantayan ngayon ng PAGASA sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Dating presidential spokesperson Harry Roque, naiisip na raw na umuwi na lamang ng Pilipinas dahil hindi naman ito pinakikinggan ng kampo ni dating Pangulong Duterte.
Samantala, Facebook mga kabrigada, sinampula na ang ilang big-time influencers na nagpo-promote ng illegal or illegal online sugal.
At higit sa pisong aumento sa diesel, epektibo bukas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, July twenty-one, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, isang low pressure area ang binabantayan ngayon ng PAGASA sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang naturang L P A ay huling namataan sa layong nine hundred fifty kilometers silangan, hilagang silangan ng Eastern Visayas. Sa ngayon, meron umano itong medium potential o ang sinasabing katamtamang tsansa na ma-develop bilang isang bagyo sa loob ng susunod na twenty-four oras. Sakaling magtuloy-tuloy bilang isang tropical depression, tatawagin itong Bagyong Dante, ang ikaapat na bagyo ngayong taon twenty twenty-five. Sa ngayon, mga kabrigada, patuloy pa rin magpapaulan ang umiiral na hanging habagat. Ayon pa sa PAGASA, asahan na ang mga monsoon rains sa bahagi ng Metro Manila, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Mindoro Occidental.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, umakyat pa sa dalawa ang kumpirmadong nasawi dahil sa pinagsamang epekto ng Bagyong Crising at Habagat. Base sa latest bulletin ng N D R R M C ngayong araw, nakasaad na galing ang mga nasawi sa Region ten at Caraga. Isa naman ang kumpirmadong nasaktan sa Region ten. Samantala, tatlo pang mga napaulat na nasawi ang bineberipika pa ng N D R R M C. Apat ang bineberipika na nasaktan at pito naman ang napaulat na nawawala. Aabot naman sa mahigit two hundred twenty-five thousand na pamilya ang apektado na katumbas ng mahigit sa eight hundred thousand na mga individual.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ilang bahagi naman mga kabrigada ng Metro Manila, binaha dahilan sa walang tigil na pag-ulan. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binaha ang ilang kalsada sa Metro Manila dahil sa walang tigil at malakas na buhos ng ulan ngayong Lunes. Gutter deep na baha ang naranasan sa Mandaluyong sa EDSA Shaw Boulevard Underpass. Sa Maynila, half gutter deep na baha ang naranasan sa Taft Avenue, corner Padre Faura at Taft Avenue mula Apacible hanggang Escoda, habang gutter deep na baha naman ang naranasan sa Roxas Boulevard P. Ocampo Intersection at Service Road Quirino Guanzon, Roxas Boulevard U N Intersection at Service Road at Just Tayuman. Half tire deep na baha naman ang naranasan sa Magallanes at Pasong Tamo sa Makati, EDSA Chino Roces northbound, habang half gutter deep ang baha sa southbound lane ng EDSA bago mag-Ayala. Sa Pasay City, above gutter deep na baha ang naranasan sa Andrews Avenue Tramo, habang gutter deep naman sa Roxas EDSA Heritage Service Road northbound. Gutter deep rin na baha naman sa Parañaque sa Mia Coastal Intersection. Sa Quezon City, gutter deep din na baha sa northbound at southbound lane ng EDSA P. Tuason Tunnel at EDSA Balintawak at northbound lane ng EDSA Dario Bridge. Bagamat nakaranas ng pagbaha ang nasabing mga kalsada, passable pa rin ng mga ito sa lahat ng klase ng mga sasakyan. Samantala, inanunsyo ni Transportation Secretary Vince Dizon na libre na ang biyahe sa L R T one, L R T two at M R T three simula ngayong tanghali. Ito'y sa gitna ng nararanasang sama ng panahon. Buong araw itong epektibo. Ayon pa kay Dizon, magde-deploy din ang D O T R ng mga trucks at buses, katuwang ang P C G at P P A para tulungan ang mga stranded na mananakay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, tinanggal na ng social media giant na Meta o Facebook ang ilang pages ng ilang mga naglalakihang influencers na nagpo-promote ng online gambling. Kasunod ito ng hiling ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C na i-take down ang mga promotion ng iligal na isugal sa naturang platform. Sa ulat naman ng Digital Pinoys, hindi nakaligtas ang mga F B pages ng mga high-profile influencers, kabilang na kay Sachzna Laparan na may nine point seven million followers, kay Boy Tapang na mayroong five point five million followers, Mark Anthony Fernandez na meron pong two hundred forty-two thousand followers, at kay Kuya Lex T V na may one hundred thousand na mga followers. Ayon sa Digital Pinoys, kabuang twenty o dalawampu ang bilang ng mga influencers ang bahagi ng unang batch na isinumite nila at inendorso ng C I C C sa Meta.
Winelcome naman ng kanilang national campaigner na si Ronald Gustilo ang naturang hakbang. Anya, tingin daw kasi ng mga influencers na ito ay untouchable sila at nagbabluff lamang ang kanilang grupo at C I C C. Malinaw naman daw itong mensahe na seryoso ang kanilang grupo at gobyerno at asahang masusundan pa ito.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita mga kabrigada, pinag-iisipan na ni dating presidential spokesperson Harry Roque na umuwi na ng bansa. Sa kanyang livestream na Facebook, sinabi ni Roque na hindi siya matitinag sa pagbibigay ng suwestyon sa pamilya Duterte para sa kaso ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sa kabila nito, inamin niyang bilang isang tao, minsan ay hindi na niya gustong magbigay pa ng rekomendasyon dahil hindi naman siya napapakinggan. Dahil dyan, iniisip na rin daw nito na umuwi na lamang ng Pilipinas at labanan ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos.
At uh, nag-iisip na nga po ako kung mas mabuti pa sigurong umuwi na lang ako ng Pilipinas at uh, kahit papano, labanan ng uh, Marcos administration sa loob ng kulungan. Kasi sa mga pangyayari po dito sa Tatay, kay Tatay Digong sa The Hague, hindi ko naman po maatim na panuurin lang si Tatay Digong habang nakakulong at um, walang nangyayari. Di po tayo nagkulang sa pagbibigay ng suhestyon, kaya lang po hindi po tayo ang nagdedesisyon para kay Tatay Digong.
Dagdag pa ni Roque mga kabrigada, wala nang dahilan para magpatuloy pang uh, mamuno ang tao na wala sa tamang pag-iisip. Hindi rin daw krimen na hinging magbitiw ang isang presidente na wala namang saysay.
Eh siguro mas mabuting labanan na yung aking walang saysay na kaso sa Pilipinas at labanan si Marcos dyan sa Pilipinas muli. Dahil kayo namang mga Pilipino, ano ba yan? Dalawang taon na ako nag, nagsasalita, nagwawakwak dyan sa Marcos ngayon na nagsasabi na wala nang dahilan para magpatuloy pang mamuno ang, wala, ang tao na wala sa tamang pag-iisip. Wala namang gumagalaw dyan sa Pilipinas. Hindi po krimen kung hihingi natin ang pagbibitiw ng isang presidenteng walang saysay.
Yan ang tinig mga kabrigada ni dating presidential spokesperson Harry Roque.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, grupo ng mga kabataan, pinag-i-inhibit si Senate President Escudero bilang presiding officer at senator judge ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Leo, bumisita nga ang ilang student leader sa Senado para ipadala ang kanilang sulat kay Senate President Chiz Escudero na naglalaman ng kanilang panawagan na mag-inhibit na ito bilang presiding officer at senator judge sa paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa Samahan ng Progresibong Kabataan, tila nagdulot umano ng pagkakawatak-watak at pagkalis ng atensyon ng mga opisyalis ng gobyerno sa tunay na problema ang naging paglilitis. Maliban pa nga roon, iginiit din nila na sa mga delay na ito ay nakakasira sa legitimacy ng Senado na gawin ang kanilang tungkulin bilang impeachment court na walang pinapaborahan. Samantala, tumanggi naman ang mga ito na magbanggit ng pangalan kung sino nga ang sa tingin nila ang pupwedeng pumalit kay Escudero bilang presiding officer. Patuloy naman ding nanindigan si Escudero na hindi nila papakinggan ang anumang opinyon ng pro and anti-Duterte dahil ang konstitusyon ang kanilang susundan. Sa kabilang banda, hindi pa umano pinal kung sa August four sila magko-convene dahil pag-uusapan pa nila ito sa plenaryo. Live mula rito sa Senado, in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas naman mga kabrigada, bukas daw sa plano ng Amerika na magtayo ng ammunition hub ayon yan kay Ambassador Romualdez. Mula Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bukas ang Pilipinas sa plano ng Estados Unidos na magtayo ng ammunition production facility sa bansa bilang bahagi ng pinalalakas na ugnayan sa larangan ng depensa at ekonomiya. Ayon kay Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Romualdez, aprobado na raw ng U S Congress ang probisyon sa kanilang National Defense Authorization Act na nagpapahintulot sa pagtatayo ng pasilidad ng armas sa Pilipinas na maaaring itayo sa Subic, Zambales. Tinututukan na anya ng pamahalaan ang mga preparasyon, lalo't may mga lokal na kumpanya na raw na nagpapakita ng interes na makibahagi sa posibleng consortium para sa naturang proyekto. Bagamat wala pang formal na negosasyon, sinabi ni Romualdez na nakikita nilang makakatulong ito sa pagpapalakas ng kakayahang pangdepensa ng bansa at makakalikha rin ng dagdag na trabaho at oportunidad para sa mga Pilipino. Nauna nang sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na hindi pa nakakarating kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nasabing panukala, kaya wala pang tugon ang Pangulo hinggil dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si P N P Chief Torre binuweltahan ang mga nagpapakalat ng fake news kaugnay sa lumang insidente ng bangkay sa Kawit, Cavite. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing pinabulaanan ni P N P Chief General Nicolas Torre the third ang mga kumakalat sa social media kaugnay sa umano'y may bagong kaso ng pagpatay sa isang Chinese national na itinapon umano sa Kawit, Cavite. Ayon kay General Torre, ang insidente ay nangyari pa noong twenty twenty-two at matagal nang naimbestigahan. Sinabi ni Torre na malinaw na muling hinukay sa baul ang issue para palabasing bago upang magasik ng panibagong kontrobersiya laban sa kasalukuyang administrasyon. Tinukoy ng P N P chief na ang biktima ay isang thirty-two-year-old na Chinese national na may Interpol notice at umano'y pugante sa China. Nakipag-ugnayan na umano ang mga otoridad sa pamilya ng biktima, ngunit tumanggi ang mga ito na makipagtulungan. Ang labi ng biktima ay inilibing sa isang public cemetery sa Cavite. Para kay Torre, patuloy umanong ginagamit ang ilang grupo, partikular na anya ang mga D D S, ang mga lumang insidente upang linlangin ang publiko na anay isang hangover ng nakaraang administrasyon. Patuloy naman ang paalala ng P N P sa publiko na maging mapanuri sa mga nakikita at nababasa sa social media at huwag basta-basta naniniwala sa mga impormasyon na walang sapat na beripikasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, wala namang namomonitor na banta ang Philippine National Police sa nalalapit na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon pa kay P N P Chief General Nicolas Torre the third, ang mga natatanggap nilang impormasyon ay bahagi lamang ng intelligence estimates. Ganun pa man, malaking hamon anya ang pag-ulan. At dahil dito magpapakalat sila ng maraming payong sa mga pulis para magamit na pangontra sa ulan. Samantala, sinabi naman ni General Torre na paplantsahin pa nila ang ibang mga patakaran na ipatutupad sa araw mismo ng SONA. Magkakaroon na ng advanced deployment ng mga pulis sa July twenty-six, araw ng Sabado, at ang full deployment naman ay aasahan sa July twenty-seven, Linggo, hanggang sa araw ng SONA. Labing dalawang libong pulis ang ipapakalat para magbigay seguridad sa taunang ulat ng Pangulo.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mga dating D E N R officials ipatatawag sa investigasyon na ng Manila Bay Dolomite Beach Project. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Aalamin ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ang tungkol sa isyong posibleng pinalusot lang ang Manila Bay Dolomite Beach Project nang walang sapat na compliance certificate. Ito ay kasunod ng inihain niyang resolusyon na target imbestigahan ang proyekto matapos sabihin ng Metropolitan Manila Development Authority na posibleng ang naturang proyekto ang dahilan ng pagbaha sa Maynila dahil sa pagbabara sa drainage system. Maliban dyan, kine-question din ng mambabatas ang tungkol sa pondo ng proyekto. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Ridon, sinabi nitong ang project sa Manila Bay ay maaring isa sa mga pinalusot ng walang full-blown environmental compliance certificate.
Ang sinasabi sa atin, parang hindi daw po ito nagkaroon ng uh, E C C.
Hmm. Oh.
Parang oh. isa, isa doon sa mga pinalusot na wala akong uh, E C C. Hindi ko alam kung uh, ano yung dahilan, no?
Hmm.
Pero siguro meron silang paliwanag niya kasi siguro sasabihin niya, hindi boss, ano naman yan eh, D N R to eh, kami to eh, di ba?
Hmm. Hmm.
Bakit niyo kami hihinga ng E C C, no?
Hmm.
So, uh, gusto ko malaman kasi may nagsasabi na nung po ano, parang hindi ata pinayagan, hindi pinalusot po ito ng uh, uh, wala yung full-blown na environmental compliance certificate.
Dahil dyan, lahat ng sangkot sa ikinasang hakbang ay ipatatawag. Ilan umano sa mga ito ay ang mga dating kalihim at opisyal ng Department of Environment and Natural Resources o D N R at Department of Public Works and Highways noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pagtatayo ng disaster relief hubs, tiniyak na popondohan sa ilalim ng national budget. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Leyte First District Representative Martin Romualdez na panahon na para magtayo ng mas maraming disaster response centers sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Romualdez, suportado niya ang panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos kasunod ng paghagupit ng Bagyong Crising at nagpapatuloy na pag-ulan na sanhi naman ng pinaigting na habagat. Kailangan na anyang maisabatas ang National Disaster, o Disaster Strategy at permanenteng maisama sa national budget ang pondo sa pagtatayo ng disaster relief hubs. Ipinaliwanag ng dating speaker na ang Pilipinas ay isa sa disaster-prone countries at nahaharap sa matinding epekto ng mga kalamidad dulot ng climate change. Dagdag pa nito, ang pagkakaroon ng disaster hubs at pagsasabatas ng preparedness protocols ay makatutulong sa kahandaan sa pananalasa ng mga bagyo at iba pang uri ng kalamidad. Mababatid na noong nineteenth Congress ay si Romualdez ang principal author ng House Bill number thirteen na layong magtatag ng Department of Disaster Resilience. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, simula bukas ay aarangkada ang bagong round ng taas presyo sa mga produktong petrolyo. Sa abiso, may tataas na one peso and ten centavos sa kada litro po ng diesel. Merong umentong forty centavos naman sa kada litro ng gasolina, habang seventy centavos ang dagdag sa kada litro ng kerosene.
Ayon sa oil industry sources, ilan sa mga posibleng dahilan nito ay ang pagtaas ng demand at pati na rin ang mga speculations sa tariff policy ni U S President Donald Trump. Ito na ang ikalawang linggong sunod na oil price hike.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.